Ako si Zhou Zelong. Ang leader ng isang maliit na grupo ng mga magnanakaw. Ngunit dahil sa isang away sa pagitan ng mga kasamahan, napilitan akong maging isang mamamatay tao mula sa pagiging isang magnanakaw. Ang dahilan ng lahat ay ang pagtitipon ng mga magnanakaw sa buong county ilang araw na ang nakakaraan. Orihinal na nagtipon kami para lamang magpalitan ng mga teknik, isang pindot, dalawang ikot, tatlong sindi. Tapos, hatiin na rin natin ang teritoryo, ang Xingyi Street at Jiafeng Road sa Lake Light District, Zhou Zelong. Nang marinig kong ang pinakamaunlad na lugar sa buong county ay ibinigay ulit sa akin, ang magkapatid na Miao, na matagal nang hindi kontento, ay agad na nagpahayag ng kanilang hindi pagsang-ayon. Amin ang Xingyi Street, hi. Balak ko sanang magkaayos na lang kami. Magsasabi sana ako ng magagandang salita para magkaayos kami. Pero ang aking kapatid na si Huang Mao ay biglang naglabas ng baril, at pinaputukan ang pangalawang anak ni Miao sa hita. Anak ka nang, bugbugin ninyo siya hanggang mamatay. At mukhang nawalan na ako ng kontrol sa sitwasyon. Nasa disbentaha ang mga tauhan ko. Hindi ko naman sana gagawin, pero sa huli ay ginamit ko rin ang pampukpok para sumabak sa gulo. Pagkatapos ng gulo, agad kong kinuha ang baril ng mga tauhan ko. Ngunit bigla na lang, lumapit sa akin si Marco, ang leader ng mga magnanakaw. Sabi niya, ayaw ng magkakapatid na Kat na ipaubaya na lang ang nangyari. Hinihingi nila sa akin na magbigay ako ng solusyon. Mali ang pagbaril ni Huang Mao, tiyak, aasikasuhin ko siya mamaya. Nakuha ko na ang baril. Ako na ang magbabayad ng mga gastusin sa ospital. Sa tingin ni Kuya Ma, ang solusyong ito ay hindi papayagan ng magkakapatid na Mao. Kaya iminungkahi niya na magkaroon kami ng isang kompetisyon. Sino ang nanalo? Kanino mapupunta ang teritoryo sa Xingyi Street? Ang ibig mong sabihin, magkakaroon ng paligsahan ng mga magnanakaw. Ang patakaran ay 6 na tao kada grupo. Sa loob ng 2 oras, ang nakakuha ng maraming motorsiklo, siya ang panalo. Para maprotektahan si Huang Mao, ang aking kapatid. Sa huli ay napilitan din akong sumang ayon sa laban. Ngunit simula na rin noon ang pag-ikot ng gulong ng tadhana. Alam kong hindi si Suko ang magkakapatid na pusa, kaya naman laging ako'y nag-iingat, hanggang sa malapit nang matapos ang karera. 5 ang labis naming sasakyan sa kanila. Parang na-realize ng panganay na pusa na matatalo siya, kaya sinadyang bumilis para maasar si Yellow Hair. Tumakbo nga si Kulot dahil sa pang-iinis. Binilisan niya ang takbo at nauna sa lahat. Pagkatapos, huminto si Boss Pusa at dumaan sa shortcut. Akala ko nanloloko lang yung lalaki, pero hindi pala. Gusto pala niyang maghiganti para sa kapatid niya.
Nang makita kong naputol ang ulo ni Kulot ng forklift, parang biglang nanlumo ang buong pagkatao ko. Ngunit ang panganay sa pamilya ng mga pusa ay malupit at walang awa. Agad-agad akong pinagbabaril nito. Naghintay ako sa tubig hanggang sa makaalis sila. Saka ko lang nagawang gumapang patungo sa kalsada gamit ang aking sugatang katawan. Ngunit ng mga oras na iyon, muling may narinig akong putok ng baril sa aking kanan. Tama, bumalik ang panganay na pusa dahil hindi siya mapakali. At dahil nakita nitong buhay pa ako, pinagbabaril niya ulit ako. Marahil ay dahil sa biglaang malakas na ulan kaya't nabawasan ang bilis ng paghabol niya. Ako ang unang nakarating sa highway at nakasakay sa motorsiklo. Ngunit habang tumatakas ako, muli kong nakita ang isang sasakyan na humarang sa daan. Ang dugo at ang malakas na ulan ay lalong nagpalala sa takot ko. Kaya naman, hindi ko na pinagmasdan ng mabuti. Binaril ko na siya at sumugod, hanggang sa tumunog ang sirena. Ngayon ko lang napagtanto ang pagkamanhid ko. Posible lang na mga pulis na nagpapatrolya kanina. Hindi pala mga tauhan ng pamilya Cat na pinadala para patayin ako. Wala na rin naman akong magagawa. Kailangan ko nang tawagan ang mga tauhan ko para dalhin ako sa ospital. Tapos itapon ang baril at magtago na. 32 per 00, 20. Dahil sa pagpatay sa pulis, magugulat ang buong lalawigan. Kaya nag-alok ang pulisya ng 300,000 piso kapalit ng impormasyon tungkol sa akin. Isipin mo ang kalagayan mo ngayon. Tumakas na mamamatay tao, sugatan, wanted sa buong probinsya, walang matatakbuhan. Kaya naman huli rin ako balang araw, dahil mamamatay rin naman ako. Mas mabuti pang isugal ko ang buhay ko. Kaya't isang matapang na plano ang pumasok sa isip ko, para maging matagumpay ang plano. Una, pinapunta ko muna ang aking mga tauhan para hanapin ang aking matalik na kaibigan na si Ewa. Umaasa akong sa pamamagitan niya ay makakausap ko ang aking asawa. Pagkatapos ay magkikita kami sa isang liblib na lugar para pag-usapan ang mga detalye ng pag-report at pagkuha ng reward. At panghuli, ipapa-report ako ng aking asawa para matupad ang hustisya, para makuha ang 300,000 na reward. Sa ganoon, magkakaroon na kami ng pera. At ako naman, mapapanatag na akong mamatay. Mukhang napagtanto ni Ahua na seryoso na ang sitwasyon. Kaya agad niyang ipinagkatiwala ang dapat kong gawin sa kanyang na si Leo Ay. Nakausap nga niya ito, pero pinapalibutan na pala kami ng mga pulis. Sa gitna ng kaguluhan, ang kapatid ko at ang driver na susando sa akin ay parehong binaril at namatay. Bigla ang pagsalakay. Pinaghihinalaan na ng asawa ko, si Ahua, at si Leo Ay, pati na ang matalik na tauhan niya, ang isa't isa. Mukhang magsasagutan na sila. Doon lang umamin ang asawa ko. Pasensya na, Hua Hua.
Ako ang tumawag sa kanila sa pulis. Wala na akong nagawa. Pinag-cooperate ako ng mga pulis. Sabi nila, dapat agad kong i-report kung may balita ako kay Zhou Zelong. Hindi talaga ako pwedeng makipagkita sa kanya. May nakabantay na sa akin ang mga pulis. Ang pagkamatay ng kapatid ko at ang sobrang stress ay nagdulot ng biglaang pagkawala ng malay ng may sakit ko ng asawa. Hindi kaya ng asawa ko na magsumbong. May kaso na rin sina Ehua at ang mga tauhan niya. Kaya ang taong nagsumbong sa akin para makuha ang pabuya ay si Liu Ai Ai pala. Kuya pare, pahiram ng lighter. Pagkatapos kong makausap si Liu Ai Ai, ibinahagi niya sa akin ang lahat. Pero pagkatapos kong mag-isip ng saglit, nalaman kong may kakaiba pala. Magkano ang nakuha mo? Ano? Isinumbong mo ba ako sa misis ko? Magkano ang ibinigay sa iyo ni Hua Hua? Pangako ni Kuya Hua, 20,000. Nang marinig ko ang sagot ni Liu Ai Ai, bigla kong na-realize na hindi ko masisiguro si Ehua. Kasi nga, kulang ang pera. Hindi ko alam kung magkano ang matitira sa 300,000 na premyo sa kamay ng asawa ko. Magkano kaya ang matitira? Wala na akong magagawa. Kailangan kong isugal ang lahat. Diretso kong kinausap si Liu Ai Ai tungkol sa pakikipagtulungan. Pero hindi ko inaasahan. Ang panganib ay unti-unting lumalapit. Nadiskubrehan ng pulis ang aking pinadalang tauhan. Malubha ang natamo nitong sugat sa engkwentro. Sa bingit ng kamatayan, sinabi pa rin niya sa huli sa pulis kung saan ako nagtatago. Saan? Sa apoy. Apoy, ano? Estasyon ng tren ba? Nang makarating ang pulis sa estasyon ng tren, handa na akong pumunta sa main hall ng estasyon kasama si Liu Ai Ai. Isasagawa na ang huling pagrereklamo. Pero kalahati pa lang ang nalalakad ko. Nakita ko na may butas sa loika rito. Ikaw ay isang babaeng kasama sa paglangoy. Magsusumbong dito. Malamang ay magdududa sila. Tama. Karaniwan ay sa gilid ng lawa kami. Samahan mo akong lumangoy. Isusumbong kita. Hindi na magdududa ang pulis. Kaya binago namin ang plano. Nag-usap kaming magkita sa tabi ng lawa kinabukasan, para magmukhang gusto kong tumakas sa mga pulis. Kaya naman, nagpalipas ako ng gabi sa isang sirang kubo sa paanan ng bundok. Ginamo ko ang mga sugat ko. Tapos ay sinadyang iwanan ang backpack na may laman na pagkain. Kinaumagahan, inihanda ni Liu Ai Ai ang lahat ayon sa plano. At nagmadaling pumunta sa tabi ng lawa para makipagkita sa akin. Ngunit ang biglang pagsulpot ng mga armadong pulis ay nagtulak sa amin papasok sa isang circle sa gilid ng daan. Nang makita ko ang babaeng sapilitang nagtatrabaho, para bang nakita ko ang sarili ko. Wala na ang katawan.
Ang ulo na lang ang nagsisikap kumita, kasabay ng awit ng babaeng may hawak na florera. Sinabi sa akin ni Leo Ay Ay, na nakita niya kaninang umaga si Mage ng samahan ng mga mandurukot, at ang leader ng pamilya ng mga pusa na nagkikita. Parang may pinaplano silang masama, at ang kababata kong si Ehua, may lihim din silang koneksyon sa kanila. Mukhang tama ang kutob ko. Gusto siguro nilang makuha ang bounty ko, pero wala na yun ngayon. Pagkaalis ng mga pulis, naglayag kami ni Leo Ay Ay papunta sa gitna ng lawa, at dinamdam ang natitirang masasayang sandali. Kuya, pahiram ng lighter. Para maniwala ang pulis sa report ko. Pagkatapos ng transaksyon, binigyan ko pa talaga si Leo Ay Ay ng 100 yuan bill. Yung pera, may dugo ko. Para may ebidensya pag nagsumbong ako sa pulis. Habang pinaplano namin ang lahat sa gitna ng lawa, ang mga pulis sa pampang, at pati ang mga kapatid ni Kat na gustong patayin ako, ay handa ng gumalaw. Nagkunwari silang mga driver ng motorsiklo para hanapin ako buong gabi. Samantalang ang iba naman ay plano nilang suolan si Awa para malaman ang kinaroroonan ko. Ngunit nauna na ako sa kanila. Nauna na akong nagtago kasama si Leo Ay Ay sa gitna ng lawa, pero dahil doon, nagbalak ng patayin ni Kat ang si Awa. Pare, ano ba tong ginagawa mo? Yung babaeng yun si Leo Ay Ay, hindi ba niya sinunod ang mga bilin natin? Huwag kang mag-alala, hindi, ibigay mo na sa akin ang pera. Ito na ang sa iyo. Pagkatapos patayin ni na Cat family si Ehua, nagtago sila kasama si Mage sa tirahan ni Liu Ai Ai, at nag-aabang. At ako, wala akong kaalam-alam. Sumugod din ako sa kwarto ni Liu Ai Ai. 300,000 ang halaga mo. Ayaw kong ibigay ka pang buhay sa pulis. Masyado mo nang alam ang mga sikreto ko. Pag nahuli, isusumbong mo lahat. Masayang masaya si Cat Family Boss. Sabi niya, pinatay na niya si Ehua dahil sa pagtatraidor. At ang susunod na target niya ay ako na. Maaari na nilang hatiin ang 300,000 na gantimpala. Iniabot ng leader ng mga pusa ang kutsilyo kay Marco. May pagkawalang pasyensyang bilin niya rito. Para kayong nasa eksena ng isang pag-aaway. Sabi na nga ba, kung ako ang gagawa, kukunin ko ang kalahati. Huwag kang mag-alala, may sayo. Pinaplano nila ang lahat sa harapan ko. At saka balak pang laitin ang aking asawa. Kaya ang dating pagsuko ko ay muling nag-alab dahil sa pag-asang makaligtas. Bigyan mo ako ng sigarilyo. Nang marinig niyang natamba ko si Marco, dali-daling binunot ni Bulol, ang pangalawa sa magkakapatid na pusa, ang kanyang baril at inilagay sa alerto. Pero hindi ko siya binigyan ng pagkakataon. Isang iwas at inagaw ko ang baril. Tapos, isang kanang suntok para mapabagsak siya. Nakita kong susuntokin pa sana ako ng pangalawa sa magkakapatid na pusa. Kinuha ko ang payong sa gilid at itinutusok ko iyon sa kanya.
Paglabas ng panganay sa magkakapatid na pusa sa banyo, nakita niya ang kapatid niyang nahihirapan habang nakasaksak ang payong sa likod. Doon na siya nagpanik at nagsimulang maglabas ng baril. Samantala, sinugod ko siya at nagsuntukan kami. Sa gitna ng pagsuntukan, sumabog ang baril. Hindi sinasadya, natamaan ko si Marco na nagpapanggap na nahimatay. Alam kong pagkatapos ng putok ng baril, susugod agad ang mga pulis. Kaya't ginamit ko ang lahat ng lakas ko para mapabagsak ang leader ng mga cat. Tapos, kinuha ko ang baril at tumakas. Nang makita niyang patay na ang kapatid niya, lubos na nawalan ng pag-iisip si Kat. Kinuha niya ang baril ng kapatid niya, lumabas, at binaril ako ng paulit-ulit. Ano ba yon? Mga pulis, hulihin ang kriminal. Wala na akong matatakbuhan dahil sa mga pulis na nakapalibot sa akin. Nasa harapan si Kat, hinahabol at binabaril ako. At sa likuran, mga pulis na nakasibilyan ang naghahanap sa akin. Mukhang wala na akong pag-asang makatakas. Pero ang isang anino sa may hagdanan ang nagbigay sa akin ng bagong pag-asa. Pinaputukan ko ang direksyon ng anino. Isang putok lang, at naipadala ko na si Don Gato sa kanyang hukom. Nang maalis na ang pinakamalaking banta, dahan-dahan akong pumasok sa isang bahay. Tapos, nagpalit ako ng damit, tumalon ako palabas sa bintana para makatakas. Alam kong kaya ako eksaktong nambush ng mga kapatid ni Gato, dahil ipinagkanulo ako ng babaeng kasama ko sa paglangoy. Kaya naglibot-libot ako gamit ang aking bisikleta. Hanggang sa makita ko si Leo Ai Ai na kumakain ng mainit na pagkain sa gilid ng kalsada. Natatakot at nagmamadaling umiwas siya. Hindi sinasadya, napadpad ako sa teritoryo ng isa pang Don. Dahil kilala ng Don si Ehua, agad niyang nakilala si Leo Ai Ai bilang isang babaeng aliw. Ang kanyang pagiging masama at pang-aabuso sa kapangyarihan ay nagtulak sa Don na gustong rapisin si Leo Ai Ai doon din. Dahil nailigtas ko siya ng sakto sa oras, kaya't pinili ni Leo Ai Ai na magtiwala ulit sa akin. Hindi ko siya ginantihan sa pagtatraidor niya. Dahil ang 300,000 na gantimpala, kailangan ko pa rin ang tulong niya para makuha iyon. Pagkatapos naming mag-usap ng maikli, dinala niya ako sa isang karinderyang nagtitinda ng beef noodle soup. Kumain ako roon. Samantala, sinamantala niya ang pagbabayad para tumawag ng pulis sa labas. Sa bawat subo ko ng pansit, parang may nadarama akong lamig sa paligid. Hanggang sa nakakakilabot na katahimikan ang namayani sa paligid. Para bang nasa impyerno ako. Nagpaputok ako ng baril habang tumatakbo. Kahit alam kong wala na akong pag-asa. Pero ang likas na pagnanais na mabuhay ang nagtulak sa akin na tumakas. Nang tamaan ako ng bala, ang matinding sakit ay nagpahina sa akin kaya hindi na ako makatayo.
Tama nga, si Zhou Zelong iyon. Pagkatapos akong mapatay, sumampa sa entablado si Leo Ai na nakasuot ng maskara ni Optimus Prime para tanggapin ang premyo. Nakuha niya ang 300,000 na premyo. Pinrotektahan ng kapitan ng mga kriminal si Leo Ai papunta sa bangko para magdeposito. Tapos, sa isang iglap lang, ngunit nakita kong yakap-yakap ni Leo Ai ang pera, at kasama ang aking asawa. Parang may naunawaan ang kapitan ng mga kriminal. Seryosong lumingon at tumigil sa pagsunod. At hanggang sa aking kamatayan ay hindi ko inakala na habang ginagamit ko si Leo Ai para mag-report at makatanggap ng gantimpala, ay hindi sinasadyang natulungan ko rin siyang maalis ang banta. Sa aking kamatayan, hindi lang nabawasan ang pasanin sa buhay ng kanyang asawa at mga anak sa nalalabing mga taon, kundi naalis din ang mga ulap sa ibabaw ng buhay ni Leo Ai, kaya't nakabuhay na siya ng malaya.